Marcine, meron akong five questions na itatanong sa'yo at kailangan mo masagot within twenty seconds. Kung hindi ka sigurado, pwede ka mag-pass at babalikan natin kung may oras pa. Okay? Magsa-start lang ang timer pagkatapos ko basahin ang unang tanong. Bukod sa happy o masaya, magbigay nga ng isa pang feeling o emotion na pwede mong maramdaman.
Nagagalit po.
Kapag may mascot sa birthday party, anong gagawin mo?
Makipag-picture po.
Saan ka makakakita ng maiingay na bata?
Sa playground po.
Magbigay ng ingredient o sangkap ng hamburger sandwich.
Patty po.
Kapag umutang ang classmate mo, magkano papahiram mo sa kanya?
twenty pesos po.
Let's go! Marcine, bukod sa happy o masaya, magbigay ng isang feeling or emotion, sabi mo'y galit. Nagagalit ang sabi ng survey natin dyan ay. Meron. Kapag may mascot sa birthday party, ang gagawin mo? Papapicture. Siyempre, nandyan ba yan? Alright. Saan ka makakakita na maiingay na bata? Playground. Survey? Okay. Magbigay ng ingredient ng hamburger sandwich? The patty. Survey? Great. Kapag umutang ang classmate mo, papahiram mo? twenty. <laughs> Ang sabi ng survey natin ay... Wow! seventy to go, Marcine. Balik na tayo. Welcome back, Yvonne. Hi, Yvonne. How are you feeling right now?
Hello po. I feel prepared.
Oh, I know you are. I know you are. Marcine got one hundred thirty. Means that you just need seventy points to win. Good luck. Give me twenty-five seconds on the clock, please.
Oh, oh my.
Okay, uh, makikita na po ng viewers ang sagot ni Marcine. Okay, eto na. Bukod sa happy o masaya, magbigay ng isang feeling o emotion na pwede mong maramdaman. Go!
Nadudumi.
Kapag may mascot sa birthday party, anong gagawin mo?
Magtatago.
Saan ka makakakita ng maiingay na bata?
Sa eskwelahan.
Magbigay ng ingredient o sangkap ng hamburger sandwich.
Lettuce.
Kapag umuutang ang classmate mo, magkano papahiram mo sa kanya?
one hundred.
Let's go! Yvonne? Careful, careful. seventy points! Bukod sa happy o masaya, magbigay pa ng feeling o emotion na pwedeng maramdaman. Sabi mo ay, nadudumi. Paano ba ang feeling ng nadudumi? Ganun ba? Ganun ba? Tumatayo yung balahibo. Nandiyan ba yan? Nadudumi. Wala. Ang top answer ay nalulungkot.
Aww.
Kapag may mascot sa birthday party, anong gagawin mo? Magtatago. Ang sabi ng survey ay, magpapapicture ang top answer. Saan ka makakakita ng maingay na bata, sabi mo sa school? Sabi ng survey, top answer!
Kapag umutang ang classmate mo, magkano papahiram mo? Sabi mo one hundred. Wow. Ang bait mo naman, pautang naman.
Pag nanalo po.
Ang sabi ng survey sa one hundred ay, ang top answer ay ten pesos. Magbigay ng ingredient o sangkap ng hamburger sandwich, you need twenty-five points.
<laughs>
Ang sabi mo ay lettuce. Pwede naman ng tinapay. Pwede naman kamatis. Pero lettuce ang pinili mo.
Kasi po sandwich.
Yeah, talaga. Ang sabi ng survey sa lettuce ay, give me twenty-five.